Ilang paraan para mapigilan ang panic attack ayon sa eksperto, alamin. Kasabay ng dami ng mga nangyayari sa mundo natin ngayon, isa na sa marahil naging usapin ng maraming tao ay ang pagkakaroon ng panic attack. Ayon sa pag-aaral ng Diagnostic and Statistical Manual of Mental Health Disorders, fifth edition, ang taong mayroong panic attack ay nakararanas ng biglaang pagtaas ng emosyon, partikular na ang matinding takot at pagkabalisa. Kasabay nito ang hirap sa paghinga, pagpapawis, panginginig at paglakas ng kaba o tibok ng puso. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto, marami rin ang posibleng dahilan ng panic attack, depende sa taong nakararanas nito. Ngunit kadalasan ay nangyayari ito kung ma-expose ang isang tao sa trigger, partikular na sa mental health. Dahil biglaan nga ito at hindi ito napaghahandaan, nagbigay ang mga eksperto ng ilang mga easy hacks kontra rito. Una, ipikit ang iyong mga mata sa oras ng panic dahil mas elevated ang ating senses kung kaya maging ang mga nakikita natin sa paligid ay pwede maging trigger para lumala ang sitwasyon. Pangalawa, huminga ng malalim dahil pangkaraniwang sintomas ng panic attack ay ang hyperventilation. Ayon sa pag-aaral, ang paghinga ng malalim at mabagal ay nakatutulong na pakalmahin at mabawasan ang sintomas ng panic attack. Sa paggawa nito, maaaring isabay ang pagpikit. Subukang mag-focus at mag-inhale ng four seconds at i-hold ito ng one second. At saka naman dahan-dahan na mag-exhale. Pangatlo, picture your happy place. Ayon sa pag-aaral ng Front Psychology, nakakapagpakalma raw ng sarili ang pag-visualize sa isang tahimik at relaxing na lugar o scenery tulad ng nature o kalikasan. Pang-apat at panghuli, makipag-usap sa iba. Sa sitwasyon ng panic attack, mainam daw na magkaroon ng isang malapit na kaibigan o kapamilya na mapagkakatiwalaan at makakausap para kumalma. Ilan lamang yan sa mga easy hacks na maaaring gawin kung sakaling makaranas ng panic attack. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, ang apat na hacks na ito ay mga simpleng paraan lamang upang makatulong na makabawas sa sintomas at mainam pa rin na magpakonsulta sa doktor upang mabigyan ng wastong gamot o therapy para dito.